Happy birthday, Katie!
Wow! Dalaga na! Dalaga talaga na aking bebe!
I wish! Hello! It's your birthday! Yes, Katie!
Happy birthday!
Happy birthday!
Can I open my gift?
Of course, it's your birthday. Let's go!
Attorney.
Attorney Pala! Thank you!
Thank you, attorney!
Yay! Ito pa, anak. Love na lang and time. Diba? Oh, cute! Ano, visitor si Katie.
Wow, another one.
Another one! Wow. Ganyan na pala yung mga laruan ngayon. Hi, mga my loves!
Hi, mga my love!
So, Katie, are we gonna bring Tita Ivana's cake?
Yes.
Yes, for picture purposes. Gawin natin yung cake ni Tita Ivana kasi pwede pa. Tsaka guys, hindi siya nilanggam, ilang days na. Siya, oh.
Wow, favorite color.
Thank you.
Opo.
Mama, sino magawa niyan?
Pinagawa ni Mama kasi si Tita Ivana may big na, di ba? Kay Mama small lang. Di pa din?
Yes po, opo.
Yay!
Kailan mo po ginawa?
Kahapon.
Ginawa mo po?
No, binili. Tignan natin yung ano, gusto ko yung revelation. Revelation! So, struggle is real. Hindi po kami kasya. Pero pagkakasyahin namin. Ayan, sabi naman po sa car na binili namin eh 7-seater. 6 lang naman po kami, guys. So, 7. Kumusta na kung may 7 pa? Diyos ko, yung pang 7 namin is cake. Katie, it's raining. Paano yung outdoor birthday mo?
Sa Batangas, hindi nag-ulan, nag-araw na po.
Yay! Siyempre, nag-pray si Katie eh.
Thank you, Lord, for the sun. Ano, nag-uulan na naman po. Papa Jesus, please stop the rain. Amen. Thank you, Lord. Hi, guys! Ito na po yung birthday ko. Dito na po kami sa Batangas, sa bahay namin.
Yay! Check natin!
Greet mo ako, please. Thank you.
Okay. Open ka. Guys, bawasan naman natin po na. Ay, wow! It's yummy! Ang sarap! Ngayon lang kita nakain ng pochi. Ang sarap!
Okay lang ba to? Anak, oh, puno na anak.
Tama na, tama na po.
Hi guys. Ito na siya. Okay.
Paano na yan? Umuulan. Tapos yung tawiran ng food cart. Ah. Kailangan natin ng payong, guys.
Hindi na lang yung ulan!
Yes, wala nang ulan. Sana po wala nang ulan po mamaya, please.
Yes, para happy si Katie. Nakagown pa naman siya.
Yes.
So, hi everyone! Hello! So, meron akong food dito, Katie. Binili ko. Thank you so much, Joppa Egg, sa kare-kare. Ang sarap ng kare-kare. Natikman ko na to kasi nagpadala sila sa akin dati sa taping. Plus, meron ding laing. Here. And sisig! Para kainin ng mga organizer, Katie, ha? Kami. Kasi, syempre, mamaya pa yung party. Hindi natin pwede kainin muna yung food. Kainin muna natin to. Thank you, Tia Paeng! Thank you! Thank you! Pila na kayo, guys.
Free lang daw?
Free lang. Birthday ni Katie.
Yay!
Happy birthday!
Thank you po.
Love you, love you.
Wow!
Dalaga na! Dalaga talaga na aking bebe.
So, ayan guys, nakita ko may mga bata sa labas.
Rolling.
Pakainin naman natin. No.
Mamaya.
Pakainin na!
<laughs> Ganun pa rin.
Mga bebe!
Mamaya.
Hi!
Ba't nandito kayo?
Ano yun, ano yun?
Ba't nandito kayo?
Tara! Pasok kayo, dali.
Hindi.
Guys!
Dito ka din, diyan ka.
Oh.
Ha? Tas,
Hello! Aba, naka-clip ka pa, ah.
Ayan na yung mga apo ni
bless, bless, bless.
O, yan.
Katrina.
Bless, bless.
Pumila na kayo dyan, mga anak ko. Kain na, kumuha na kayo dyan. Oh, yung ano, yung may barya ba kayo?
Okay.
100 isa.
Nyonya ko yun.
Tao. Kain lang kayo dyan, ha? Ayan, mga kapitbahay po namin.
Go, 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 go.
Kawawa naman na sa labas ng gate.
Ang sweet naman. Kasi ang ano, di ba? Parang ang sarap sa feeling na na-invite ka sa birthday party.
Oh, thankful talaga ako kay Katie. In-invite niya ako dito sa birthday party.
Hindi <laughs> yung mga bata.
Ay, ganun ba? Akala ko ako, be.
Si Ma'am Elmi Silva. Palakpakan po tayo.
Yeah.
Eh, syempre, ramdamin natin yung presence, Lord, na papangunahan ni Ma'am Elmi. Okay, Ma'am?
Sa presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Babatiin na! Happy, happy birthday si Katie, syempre. Happy birthday to you. Okay, kids with energy, come on! Happy birthday! Mas malakas! Make it louder! Palakpakan tayo syempre para kay Ate Katie.
Guys, yung mga clown di na ata makakauwi. Baka abutin sila madaling araw kasi nagsastop si Katie. Gusto niyang mag-concert. So, ayun lang. Pero siya rin naman yung nag-request ng clown, guys. So, ayan. Abangan na lang natin kung ano oras makakauwi mga clown, ha?
<laughs> So sorry, so game ka na? Ready? One, ready, see. Teka lang. Yes. Hindi si Marites. Ready ka dito kami dali. Ayan, lapit ka.
Saka mo na si Cindy, ano?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, kids, with energy, come on!
Happy birthday to you.
I wish!
Mahal ko po kayo. Maraming salamat po. Salamat kayo.
1, 2, 3, go!
Happy birthday, Katie!
Oh, palakpakan naman tayo dyan.
Ayan, thank you po sa lahat po ng pumunta ngayong araw na to, sa araw ni Katie. Siyempre, special day ni Katie. Maraming salamat po sa oras nyo at sa support, sa pagmamahal po kay Katie. Ramdam na ramdam po namin ang pagmamahal nyong lahat sa kanya. Mabuting bata, lagi makikinig. Di ba po? Lagi nakikinig, Katie. Lagi bang nakikinig si Katie? Good girl ba si Katie?
Opo!
Ayan, syempre good health at saka maging masunurin lang po si Katie at magalang na bata. Thank you po.
Alright guys, thank you so much. Maraming salamat sa lahat ng pumunta para sa birthday ni Katie. Ako po si Papa Chris ni Katie. And we just want to say thank you. Katie, syempre, your mom and I love you so much. We're very, very proud of you. You're the lucky charm that everybody loves. Masaya ba tayo?
Yeah!
Can we say, happy birthday, Katie? 1, 2, 3!
Happy birthday, Katie!
Ayan. Thank you guys.
Tayo lahat. Okay, go. Okay, go. Atras tayo lahat.
Okay.
Go na! Go! 1, 3, go!
Malapit na, malapit na.
Kita ni Mami at Daddy merong 1,000 pesos. Go! 1! Tago!
Nagtago yung mga bata.
Ay, go, yung mga nasa harapan, upo po tayo. Ayan, upo po tayo lahat. Yan.
Sharon yan, ma'am.
Bilang nga pala si Mama Dong, siyempre di pwedeng wala siya.
Ano ako, doon ako. Meron ako si Sharon na.
Ito, tatlo. Ay, hindi mo na lang yan. Nakarating po ang cake ni Tita Ivana dito. Ilang araw na po ang nakalipas. <laughs> In fairness, hindi nilanggam. Kasi yung labubu yung binigay ni Tita Ivana. Ito sa amin. Oh, pahingi ng... <laughs> Katie, happy birthday!
I have a gift for you.
Thank you. I love you.
I love you.
Mark, picture ka. Picture mo.
Yay, natupad yung kanyang labubu. Okay, go.
And that's it for today! Done na yung birthday ni Katie, my love! So are you happy today?
Yes po.
Kung nag-enjoy po kayo, please like and subscribe to our channel, Katrina Halili.
Please like and subscribe.
It's so magical how life can be. We can be anything in our own fantasy. Pirates on the seas and kings and queens. Everyone's here to see what we've been creating. I hear my cue, and now it's time to show them what we can do. I forget what time is when the curtains rise. I think I found home under the spotlight. I know where my heart is with friends by my side. Want this moment to last forever. When we share the stage all together. I know where my